saan ginamit ang confidential fund ni Inday Sara mayor para tugisin ang mga yes. CPP-NPA. Ito ang reaksyon ni dating Presidential Spokesperson na Attorney Harry Roque hinggil sa panawagan ng ilang makakaliwang mambabatas na imbistigahan ng Commission and Audit ang Confidential Funds ni Vice President Sara Duterte noong siya ay Alcalde pa ng Davao City. Batay sa report ng COA, mula 2016 hanggang 2022 ay umabot sa 2.6 billion pesos ang Confidential Funds ng dating City Mayor. Kaugnay nito ang panawagan ni Teacher's List Representative Franz castro sakowa ay patunay na nasasaktan na ang mga ito sa ginagawang pagsusumikap ni VP Sara laban sa teroristang grupo. Itong hinahanap naman nilang confidential fund e eh, palibasa kasi ang ginagamit ang confidential fund laban sa mga teroristang Pilipino. Kaya yung mga nasasaktan, umiiyak. Hmm. O, oh, naalala nyo ba noong 2016 e eh, may malaking sumabog na bomba dyan sa Rojas Boulevard kung naman. saan nasaan yung night market. Yes, yes. O, oh, diba? Tapos, yung 2017, sumalakay ng mga, mga NPA. At uh, talagang nag-occupy ng no, isang lugar dyan sa Davao City mismo. At yung buong Davao Region, dyan po pinakamalakas ang mga terorista ng CPP-NPA. So, saan gagamitin na confidential fund? Siyempre, una-una, hindi lang pagkalap ng impormasyon kung nasa mga kalaban, kundi para itaas ang antas sa kabuhayan doon sa mga barangay na pinapasok ng mga terorista dahil siyempre po alam natin na ang paglaban pa rin dyan sa mga teroristang yan ay nakasalalay dun sa pagpapataas ng antas na kabuhayan dun sa mga kanilang maloloko sa kanilang mga propaganda. O, oh, di ba ngayon ang Davao commemorating its first year as insurgency free? Punto pa ni kung bakit pinag-iinitan ng makabayan block ang confidential funds ni VP Sara. Alam mo sa totoo lang, pinuruhan siya kasi siya talaga yung patunay na kaya nating masupil ang mga teroristang CPP-NPA. At yung kanyang 650 confidential fund, yan ay siguradong gagamitin laban sa mga teroristang CPP-NPA. Git pa ng dating palace official na kung walang halong politika ang pagpuna sa confidential funds ni VP Sara, ay bakit hindi rin punahin ang confidential funds ni Pangulong Bongbong Marcos na higit na mas malaki ang halaga. Naglabas na rin ang sentimiento si Roque sa liderato ng Kamara kung bakit pinakinggan ang makabayan bloc. O well, yun nga, hindi ko maintindihan. Bakit pinakinggan sila ng kamera? Ano ba naman yan? Hindi nyo ba alam na talagang matagal nilang linidinglan ng lipunan? Ang sambayan ng Pilipino, yun lang paggamit ng dahas para magkaroon ng pagbabago. Eh bakit natin sila ngayon bibigyan ng suporta? Eh ang number one kalaban kasi nila sa counter-intergency, hmm. si VP Sara. Hmm. Eh kung hindi nga nag-iingay si VP Sara, laban dyan sa mga yan, sino mag-iingay? Ang presidente, tahimik naman. O oh. oh, e, binigay na niya yan kay uh, VP Sara nung tinalaga niya na co-chair ng uh, NTF-ELCAC, si VP Sara. O eh, dapat yan, pinuprotektahan natin yung nakakabawas ng impluensya ng mga terorista sa ating bayan. Eh ayan, eh, pinakinggan natin ang mga, ang mga sympathizers ng mga terorista. Ayan, ano mangyayari? Mapipilay tayo. Malaking mawawala dahil talagang tinitingala naman ng mga Pilipino si VP Sara pagdating sa counterinsurgency insur kasi napatunayan nga sa Davao na po pwedeng gawin yan. At ang importante dyan, hindi lang yung pagbibigay ng kabuhayan, kung hindi yung localized peace talks na dyan po talaga nagsimula sa siyudad ng Davao. So yung mga lugar na meron pa ngayon labanan, eh dapat i-adapt yung model na ginawa ni Inday Sara sa Davao City. Sa uli gate ni Roque. You cannot put down a good man. Yan po ang kasabihan. No? Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal, ako si Valdivine Gracia, SMNI News.